Ano may duto kami diyo kay may ano na ini. Nagla-landslide na may tiyaw. Nagla-landslide na. Sa kakanin sa nano dos dos dahil lang kay naglandslide.
Ano, ana, na.
Ah, sa nag-ano ano ano sa sigan oran. Kayong lupa diyan na ano.
Mahuhulog. Nawala na kami ng bato.
Kaya kung nahulog ng oran, nag-awa sa November.
Ha?
Wala sa Catarman.
Hindi na mga bato, magawa na
Oo.
Dili na ako na yung bawakan.
Kay an ano nito, ang itutulungan na nagyuyumo. Ang mga lupa.
Pag nag-landslide ka, kawawa ka dito sa
Oo.
Oo. Oo, kawawa. Kaya lang, pag ano yan, di guguho din yan. Hindi na magkakay. Kunin natin. Ay, kasi ah.
Hello.
Roy!
<laughs>
Buday mo!
Ang bunay mo.
We.
Wala to na.
Ha?
Nakawa ka magkatok ang dapat.
Kay Batog. <clears throat> Tikadto ako.
Wala man lamang kami agyahan ang arari.
Nag text ako sini ko nagbaraya na.
To.
Nagta, nag-chat ako ba ako makakadto pala.
God bless.
Wala mo basa ha.
Mahulat mo.
Ginsundulat ako di di Roldan. Ah, wala na.
Naglangoy sa hubas.
Kana maraw kita.
<laughs> Tara, tiyong.
Mauli ka na niyan?
Oo.
May tapgas pa, nalitsyon?
Ah, may lechon ko. <laughs>
Nana?
Buwas pa kami.
Damunan tapgas.
Kasi din eh, na-miss ko tong lugar na ito.
Mm.
Hmm. Ipakita ko ulit may kasing ano, mga anahaw.
Ha?
Nano be?
Yung mga anahaw.
Ah. Ay, ato pa dito sa
Yung mga puno.
Oh, durda ko tapos.
Ma, oh. Ay, wala tinda.
Hindi pa nagdulda
Ang asawa ba kasi nang nang?
Ah, karakuan.
Ah.
Bata ni Aning.
Oo.
Kay duha ko na nagba.
Oo. Kaya makasakay siya manay
Ma, oh. Sige ko nga ni ang kakukuang kahapon.
Sayang. Waray ka kadi-kadi, Roy.
Kaya patron sa balay, di San City kami nagabot.
Ay, ang mga salad kunta lamang dito sa iyo, wala lamang ng
Ha?
Nagsawa ko ka sa salad na hali.
<laughs> Ha, ang cellphone mo?
Nako, adto sa balay.
Oo.
Aw, do kay internet.
Ah, oo.
Inhain pahali ko tala kay bako dugo sa pamilya kay
Tabulong maron.
Mm.
bayot ng tinog sa
Mm.
May bangay ana kahapon.
May halaman na ano, may talong.
sa kuan. Ano, pag release na amon sa
Yung mga papaya doon ang laki. Ah. Ewan ko kung kanino pa, kaninong anong tanim yan.
Bako nga, bako kaya, bako ko lang
Meron kaming ano, papaya, patikom ni Manay Tasing.
Tignan mo yan, Roy. Kunin mo yan. Roy, ka ato.
tatay mo.
Mitiong, paimod ka sa vlog sa YouTube.
Hi, vlog.
Ito, may langka pa kami dadalhin.
Dito, Roy.
Kain tayo ng saging.
Saan?
Saan?
Dito yung
Ah.
Wala ka Silpin.
Ito yung saging.
Ano sa pader?
Ba ato ko sa ko na. Ay nagkon.
Pero mila kami bahaw ng saging. Ayun.
Ma. Pagbalos ako naman niyo.
Di ako lang na sa'yo.
Mm.
Sa hiwa na lang, paglusak.
Eh, ano mo sa YouTube, Castillo Roy, maimod natin video dito sa nagrorosak kita.
Ay, mao.
Hmm.
Mm-mm.
Oh. Yung lalaki na ng ano, gabi.
Nag-scooter nga di. Diri na nakasita ang tricycle. Kaya scooter tayong kon mo.
Tanim ni Manay Tasing.
Baka ta kasi gini suruhay.
Harap niyan. Ito pa yung nyog namin dadalhin. Dalawa. Ano bulso?
Saan ako ba?
San seventeen.
Oh, diri ka na gano'n?
Hoy, isubscribe mo ako.
Oh, sa din mo yun. Ayun, may
Castillo Roy. Nakarating na kami. <laughs> Ah. Ah. Ah.
Sa kamanay natin.
Para may tasing.
Barangay ba ito? Saging mo. May saging.
May dala kami.
Papaya nga lang ka. Ang tanong din eh.
Na yung ano, dala namin ng nyog, papaya, tsaka langka. Ilang piraso, ano, papaya, ang lalaki. Apat yata yan, lima. Pero may ito, kahit ako lang mag-isa, binibigyan ako.